Ano na yan?
<clears throat> Titiripong po sinda.
Kaya siya. Ay, naka, nakaano yung cellphone mo.
May nangungwa pong, may nangungwa pong sungo.
Dito. Niya yan o, niya yan. Punduhon mo yan, ho.
Uya na po ang samong isnakan.
Ay, tigbidyohan mo talaga ako sa ano.
Dara, dara, dara po kam samong manijira. <laughs>
<laughs> Nainiya. Ay, ka. Ang manager.
Una-una mo po yan sa kuya na irintriga.
Ko yan. Ay niya ko
Diyan mo kay mama.
Mama ko, tinapay.
salbay sa hugakunyan.
Sa ko na tinapay.
Kamay pa man ang tanaw.
Ah.
Ay, pamandig abot doon sa niyog na
Royal sa ko ma.
Royal sa ko.
Nag-ipot ako dahil ako naman nagsurulok sa dungo.
Ito po ang samong manager.
Oh, Quran ako mo.
Ay di.
Oo, nagtumba na.
Tao ban man dungo mo?
Magkuha kang sulok, pwede sulok na sa dugo.
Tatawag akong Oh, sulukan mo sa dungo mo.
Magkuha ka tag sulok pa, sulok mo dugo dyan na.
Yan ang boss me. <laughs>
Alam mo talaga.
Minadala mo sa pati ko sa subang kita sa sa bakit eh. <laughs> Grabe pala ni talaga ka na.
Thank you for watching.
Eh, tayo ni ang ah sa survey niya, ang sa akong tane.
Sirira.
Itugot sa ano ini?
Asukar.
Asukar. Oh, kung magsige ka talaga, hada.
Gadan, bilang at sige ko yan. Sa nagtiwa akong duwa.
Matay mo nga, taday ang panoo.
Yung ano yung problema, taday pa no.
Yan.
Ano ang ta?
Uma, ayan mainit ang ano, mainit ang panligas.
Guys, tinapay.
Yo.
Mainit ang panligaspi.
<laughs>
Thank you for watching.